May mga kumpirmadong kandidata na ang sasali sa Miss Universe twenty twenty-four competition at ang ilan sa kanila ay early favorites to win the crown. Kasama sa malakas na masungkit ang korona ang kinatawan ng bansang Thailand na early paborito na manalo sa korona ng Miss Universe pageant. Kasama si Chelsea Manalo ng Philippines, ang kinatawan ng Puerto Rico, di rin nagpapahuli ang mga representative ng Dominican Republic, Peru at Venezuela. Sino kaya sa kanila ang may magandang placement sa competition? Sa kabilang banda, gaganapin ang Grand Finals ng nasabing pageant sa darating na November twenty twenty-four. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.